Marami ang nagtatanong pinatawad na ba ni Julian si Carl. Ito ang mga senyales na dapat mong makita. No, siya. Sure. Yun nga, yeah, last time. Ano, ako lang din mag kasi. Ano, na, ano na, naliwanagan na. Kumbaga, naliwanagan na. Naliwanagan na. Bakit? Kasi may nagtawag sa akin na yun nga. Yeah, pinsan mo daw nga talaga yun. Oo, oh, nagtawag sa'yo? Yeah, kaya. Hindi kasi nung no, nakaraan kasi nung pangalawang punta ko sa iyo nung di mo na nung uh, papasok ko yata noon. ko yung sa kanya. Sabi ko nga na doon parang nag-ano ka, parang nagselos ka. <laughs> <laughs> di, pa sabi ko nga parang ano, iba yung nararamdaman mo nakita. Nakita mo kami. Ayun. Eh, siyempre nanonood man siya ng mga vlog natin nalaman niya yung pangalan mo. So yata na hanap ko sa ano, Facebook. Totoo ba? Oo, oh, okay sure. Nagkausap kayo? Hmm. Sinabi niya nga na, pinsan ka daw niya. Sabi ko sa'yo eh, ayaw mo lang sa'kin akin maniwala eh. Kinaload-load mo pa ako dun sa apartment mo. <laughs> <laughs> Grabe naman. Sorry na. Hindi, <laughs> okay lang. Saka sorry din kasi gano'n yung naramdaman na. Even though hindi naman ganun yung intention ko, Gano'n yung naramdaman. Kaya sorry. Uy, bati na tayo. Ayan si, ano, si Lord. Ang mga kapatid. na ha. Nung last time. Bati na tayo. <laughs> Oo nga. Bati na tayo? Yes. Kala ko matatapos na yung Carly. Sorry. <laughs> Pasensya na dun sa nakaraan na. Pwede na tayo. Ha? Pwede naman. Naniwala ka na sa akin. Naman. Saka, di din, pa, di, din, di din naman kita malitiis eh. Pwede na tayo. Yeah. Saka, ngayon, mas nalaman ko na mahalaga ako sa'yo kasi mm. nagselos ka. Nay! Nah. Hey. Grabe na. Masa, pwede na tayo. <laughs> ha? Yes. Yes. Oh, <laughs> Alam mo? Hmm. Namiss kita. Amy. Mm. Oo nga, promise. Ako din. <laughs> Sucks lang. Hindi, namiss ko na mag-ausap tayo ng maayos. Nung hindi mo ako tinatakbuhan, hindi mo ako tinataguan. Hindi, yung ganito na ngayon, nakangiti ka na habang magkausap tayo. Hindi. Yeah. Ano ka rin? Para, para kang <laughs> dragon. Nakasimangot ka pa. Sakto lang. Mm. <laughs> Bakit? Wala. Happy lang. Happy ka? Yeah. Hindi <laughs> nga. Ano ka pala magalit, no? Pag ano? Takbo ka ng takbo. <laughs> Kung hindi ka tatakbo, tatago ka naman. Lalong, ikaw nga. Ganyan ka pala magsuyo. O, siyempre. Kasi alam ko naman na nasa tama ako kaya talagang paglalaban ko yung side ko. Napaludod ka pang nalalaman. Siyempre nga, kasi Hing sila ka open sa isa't isa, hindi imposible ang forgiveness. Sinaradoan mo pa ako ng pinto. Ano? Ano? Nihintay, nihintay ko kasi... Salamat sa panunod. Huwag kalimutang i-like, share, at subscribe. Para sa buong kwento, panorin ang original vlog ni Kaliga Prab. Suporta natin ang mga kwento na bibigay ispersyon.